Sa kabilang linya na natin si Arya Lea. Ang kanyang balita ay kaugnay nung search and rescue operation, ano, search and retrieval pala. Search and retrieval operation para hanapin ang lalaking umano'y nalunod sa irigasyon. Naku naman. Diyan sa may barangay Cabaruan ay nabigo daw. So hindi nakita yung nauna na nating ipinanawagan yan, ano, nitong kailan ba to? December, anong Friday, December 27. At ang detalye ng search operation na yan, ibabalita sa atin ni Arya Lea. Arya Lea, pasok!
Ayun, magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa Radyo Natin Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook live streaming ngayong araw.
Nakamute ako.
Disyembre 28 nitong taong kasalukuyan, nagsimulang tumulong ang Palayan Rescue Team para mahanap ang nawawalang si Dondon Santos, isang 37 anyos, may asawa at residente ng Purok Dos, Barangay Cabaruan, Guimba, Nueva Ecija. Di umano, may nakakitang naliligo ito sa irigasyon bandang hapon, nasa pagitan ng alas 4 hanggang alas 5 ng hapon, Disyembre 26, taong kasalukuyan. Hindi na umano nakauwi si Dondon ng araw na iyon, ngunit ang kanyang cellphone at mga gamit ay naiwan sa lugar kung saan siya nakitang naliligo. Sa tulong ng Guimba Rescue Team, hinanap ang nawawala at pinaniniwalaan ng karamihan na ito ay nalunod. Ayon kay Kapitana Jenny Romano, voluntaryong tumulong ang Palayan Rescue Team para agarang isagawa ang search and retrieval operation sa irigasyon kanal ng kanyang barangay na nasasakupan at sa mga posible pang dadaluyan ng patubig. Kahapon, Disyembre 29, taong kasalukuyan, ang huling araw ng paghahanap sa nawawalang bangkay kung ito ay nalunod nga. Ngunit nabigo rin ang dalawang grupo na matagpuan ito. So pansamantala, ito ang inyong Arya Lea para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba 105.3 FM. Tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Salamat. Maraming salamat, Arya Lea. So ilang araw na naghahanap? Since Friday?
Yes, inabot ng 3 araw kasamang army. 4 na araw, 3 gabi.
Nag-wonder ako ay malaki yung pasasalamat natin dyan sa Palayan Rescue Team. Pero bakit ang Palayan Rescue ang tumulong?
Yes.
Meron tayong mga kalapit pang mga barangay na, ay mga bayan na kasi saan ba tumatagos yung ano na yan?
Yes, yes.
Yung irrigation canal na yan, saan yan dumidiretso? Meron didiretsohan ba yan na ilog katulad nung ilog dito sa saan 'to? Dito sa Bacayao? O yung ano pangalan ng ilog na yan? Binituan River?
Kasamang Army, nung sinusundan natin yung video nung isang araw, nung nagre-search and retrieval yung mga taga-Palayan, humabot sila hanggang sa irigasyon kanal ng Maturanoc.
Mm. Search and retrieval. Mm.
So hindi natin tukoy kung may ilog na binabagsakan o wala dahil puro irigasyon kanal ang dadaanan ng patubig doon sa bandang yon.
Ah. Mm. Mm. So, yung sa irigasyon na yan, meron mga areas kaya na pwede siyang, kung sakasakali man ano, sana naman hindi at sana nagkaroon siya ng pagkakataon na maisalba yung kanyang buhay or 'di ba? Meron bang ano, meron bang mga areas diyan na pupwedeng makaharang sa katawan, ganon, kung sakasakali man na talagang nalunod?
Oo. Actually kasamang Army, ang irigasyon kanal ay malinis. Wala itong mga maharang na katulad ng mga sangan ay ugat, ano?
And ay mga gates. Yung mga gates, meron, wala, meron.
Oo, wala kasamang Army kasi malinis ang irigasyon kanal at ang maganda sa ginawa nila, pinatay yung irigasyon.
Dire-diretso, ganon. Mm.
So 2 araw na hindi nagpadaloy ng tubig para lang bumabaw at para nga makita ang cadaver ni Dondon Santos kung talagang nalunod.
Para hindi umagos. Oh. Mm. Mm. Hmm.
Kaso wala.
Oo. Eh, yun kayang pamilya, kasi kung naligo sa irigasyon, malamang dati na niyang ginagawa yan, ano? Baka marunong naman sigurong lumangoy.
Oo, marunong naman siguro sa kasamang Army, ang malalim lang naman ay doon sa parting papunta sa drop talaga, yung malakas na current.
Oo. Mm. Mm. Opo, oo.
Doon lang naman. So, oo, kung malaki na, malaking tao, hindi posible talagang malunod siya doon.
Hmm. Mm. Mm. Naku, oo, baka nga ganun ang ano, sana naman ay hindi at umaasa pa rin yung kanyang pamilya. Naku, yung parang nung Friday ay yung tatay ang naghahanap eh. Pero sinabi mo na yung kanyang gamit ay nandun pa, naiwan.
Oo. Yes, naiwan kasamang Army yung gamit niya, yung damit, pati yung cellphone nandoon.
So walang walang kasama na naliligo.
Wala. Wala, wala.
Oh, Diyos ko naman. So, nag-stop na yung search and retrieval.
So,
Wala, hindi na.
yes, last day nila kahapon kasamang Army dahil yung Palayan Rescue Team, doon pa nga sila natulog sa barangay hall ni Kapitana Jenny Romano.
Oo. Mm.
Parang nagboluntaryo nga silang tumulong.
Mm. Ire-resume pa ba yan? Yung ano? Ire-resume pa yung search and retrieval kaya?
Kasamang Army, yun ang hindi natin natukoy kay Kapitana.
Mm. After ng mm.
Oh yes, nung kausap natin. Yes.
Hmm, sige. At makibalita na lang tayo kung ano yung nangyari. Kasi tinitingnan ko yung account nung nag-post dyan sa Batang Guimba.
Mhm.
Nag-update siya kanina. Ay, kahapon I think. Ay, hindi. Nung isang araw pa na hanggang ngayon.
Mhm.
Pero yung mga comments, sabi nga, hanggang ngayon wala pa. Merong nag-comment 14 hours ago, kung nahanap na ba, hindi pa raw pala.
Yes. Oo, kasi ang sagot din ng Palayan Rescue Team, kung nalunod daw sa 2 araw na yun na pagkakababad sa tubig, bloated na yung cadaver, lulutang at lulutang.
Mm. Oo. Oo. Ay, o di may counting pang pag-asa.
Oo.
Unless merong, unless may ibang, oo.
Oo, may ibang ano, may ibang pangyayari, oo.
Pwede rin kasi na lulubog ba yon? Lulubog muna yon eh, di ba?
Kung nung araw na yun na nalunod siya, lulubog siya. Pero kung inabot ng 2 araw, ang cadaver ay bloated, talagang aahon kasamang Army kahit maipit yung paa niya, kalahati ng parte talagang lulutang.
Lulubog muna. Mm. Mm. Mm, mm. Mm. Mm, sige. Oh, makibalita na lang tayo kay Kapitana kung ano yung lagay at para kung kailangan ng tulong na humingi ng tulong at manawagan, tutulong tayo.